Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lang po lamang nakatuklas sa aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe at like, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa susunod kong mga video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical na lahat ng panggamot at sa lahat ng mga orasyon na dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan lang po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan at huwag makalimot tumulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay. Ay ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino mang, kaya ang Diyos na po ang bahalang susukli sa mga ginawa mong mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umaapaw ng pagmamahal. Ang isi-share ko po sa inyo ay ritual upang bumalik ang lumayas at ninakaw na hayop, Hiwaga ng Pangasinan. Ang pamamaraan po ay kumuha ng kahoy na panggatong at bagong palayok na hindi nagagamit at banga at garapon. Una, upang bumalik ang taong lumayas, gawin po ito sa Biyernes ng hapon po, palubog ang araw. Kailangan ang damit ng hindi pa nalalabhan o medyas, suklay, buhok o sinilas. Ganito ang gawin sa naiwang gamit. Kinakailangan ipasok sa garapon at pagkatapos kumuha ng papel at isulat ang orasyon. Narito po ang orasyon. Itras, saktis, yir, guinaot, yudam, transaum, umay, maksi, Yan po ang orasyon na isusulat po sa papel. At pagkatapos po, ilagay sa garapon ang orasyon. Lagyan ng tubig ang palayok at ilagay sa loob ng garapon at gatungan po yan ng apoy sa loob ng 3 oras. Pagkatapos, palamigin ang palayok at itago mo. Ikaw lang ang makakaalam. Pag bumalik na ang taong lumayas ay itapon mo na yung laman ng palayok. At narito mo naman po sa hayop na wawala na ninakaw. Pag naiwan ang lubid o tali o manok na walang tali, balahibo man at ipasok sa loob ng garapon, same procedure sa una, gayahin mo. Narito ang orasyon na itras saktisir guinaot yudam tersaum o umay maksi. Same procedure po itong orasyon. Napakabisa po ito na at yung nagnakaw po ay kusa pong magsusurrender po sa inyo pag ginawa po niyo itong ritual na ito. At susurrender po, parang natulala at sasabihin po sa inyo lahat ng ginawa niya na pagnakaw. Napakabisa po ito na orasyon. Sana po pakaingatan po ito at share po niyo sa iba na may ganitong ritual para bumalik po yung ninakaw nila at yung babalik po yung halimbawa asawa nyo, babalik po yung sa piling po ninyo upang bumalik. Pakabisa po ito. Kung ang taong mahal na mahal nyo po ay mahal na mahal nyo at iniwan kayo, pag ginawa po nyo itong ritual na to ay babalik po sa inyo, sa piling po ninyo. Sana po naintindihan po nyo yung paliwanag ko. At pagkuhan po kanyo po Picturean nyo po tapos i-ikuan nyo po para maisulat nyo po maigi sa yung mga notebook para alam nyo po yung gagawin po ninyo. Ritual upang bumalik ang taong lumayas at ninakaw na hayop. Dito nyo po lamang nalalaman sa hiwaga ng Pangasinan. Basta ang pamamaraan po ay gawin nyo po tama, hindi po kayo magkamali, siguradong kuwan po ito, babalik po sa inyo. Napakabisa po ito na aking binabahagi sa inyo. Sana po hindi, kung gusto po nyo magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa baba. At bago po kayo mag-comment ay pakipindot muna ang subscriber at like and share para hindi nyo malimutan. At shout out po sa inyong lahat. Sana po palagi po kayong nasa mabuting kalagayan araw-araw at malayo sa sakit. Isa. Yan po. Para makakuha nyo po. Shout out po sa inyong lahat. Bye bye po.